Yun, no? Todo effort yan, no?
Oh.
Sung sungita mo pa ako, ah. Okay na?
Tignan ko. Ayan. Ayun na. Tatlo yan.
To, to, to. Yes. Nag-loan kami ngayon sa S S S. Makakuha ko ng fifteen thousand. Nice one. La. Siyempre, sumama sa akin to. Ibigyan ko yan ng three hundred. Nagsulat-sulat yan eh. <laughs> Di ba, La? La. Huy.
Oh.
three hundred na sa'yo, ah. La. Okay na. La, pag nakuha natin yung pera, three hundred na sa'yo, ah.
Baka gusto mo.
<laughs>
Matapos buhay mo.
Nice ka. Nagsulat-sulat ka lang naman, ah. Ako din naman pumirma. <coughs> Ako din nag-drive ng motor. Sige. Ganito na lang. Para... Oh, tama. Oh, oh, ayan, oh. Sulat-sulat lang naman siya, eh. Pwede na yun, three hundred. Yan, sumama siya sa akin kasi magaling, maganda sulat yan. Siya nagsusulat-sulat ng mga papel ko. Mga ganyan pipill upan, siya pinapasulat ko yan. Yun, oh, effort, oh. <laughs> Ganito na lang para hindi ka lugi.
Okay na.
La. Hoy. five hundred sa'yo.
Tigilan mo ako. Yun.
Ha?
Tigilan mo ako.
<laughs> Tigilan.
Sa akin lahat yun ba?
Nag, ah, puta. Nagsulat-sulat ka lang. Ayos ka. <laughs> Sa'yo. Ayos ka.
Sa akin Ako ang batas.
Anong batas?
Bilisan mo na.
Yung fifteen thousand ubusin mo. Ah, sa'yo lang. Ano lang sa'yo? Ah, five hundred. Ah, five hundred ah. La. La. Uy. Dahil nagpa-Jollibee ka, bawas na yung limandaan mo ah. Ha? <laughs>
Kwento mo sa pagong.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Bawas na.
Kwento.
Pinangkain mo na eh.
Kwento mo.
<laughs> Ha?
December mo pa man. <laughs>
<laughs> Ano?
December pa yan.
December pa malulong?
Oo.
Isang buwan lang, tangay.
December pa yan. Tama.
<laughs> Hindi, okay lang. Basta bawas na limandaan mo. Ha? O, paano yan ha? Binawasan mo na.
Ako ang batas.
<coughs> Batas.
Ako ang batas.
Baka gusto mo, gusto mo ihagis kita.
Ano, ano? Try mo kaya ihagis, no?
<laughs>
Kwento mo. Kung kaya mo ihagis.
Sa bigat mong yan, oh.
Baka ikaw pa ang mahal.
<laughs> Wawa. Basta bawas na limandaan mo, ha. Ano na lang yun? Magkano kung magkano man nagastos mo. Mamaya, titingnan natin sa resibo.
Ito na nga yung ketchup.
Ah, uh, tingnan natin yung resibo, ah.
Ketchup.
Kakaltas lahat sa ito, ah.
Sana all.
Kano to? Kano? one seven one seventy-one. Tama ba?
Laglag ka lang dyan, oh.
Ah, one ninety-two. Basta two hundred plus yan. Makakaltas natin sa five hundred mo yan. Da. Alam mo na yung hatian, ah.
Baka hindi pa.
Bakit naman? Pa- papalitan mo yung password.
Oo.
Ah, may plano ka. Uunahan na kita.
有人。
<laughs> Gagasin ko yung cellphone mo.
<laughs> Ba, kala mo.